Og karon, mga master, maghikay tag sugba og isdang suwahan or unicorn fish. So mao na yung pinakalami sa tanang klase sa unicorn fish. So tanang kuhag tinae kay taba kay na limpyuhan kay para ibalik pa to og sulod para maapil pagsugba. Okay. So limpyuhan na ito kayo kay naa poy daghang mga itom-itom sa iyang tiyan. Basta tanggalan itong tinae. Pag matanggal na, ito po yun ang ayog kitiw-kitiw lang sa ilayom sa ilawom sa iyang tiyan kay naay mga itom-itom nga may nakapa langsa kayo niya. Okay. Ito limpyo ayo. So atong limpyuhan pag-ayo ang iyang tiyan kay para dili gyud kayo bahong anghit. Para lami kayo aning kaluto na ning sinugba ni. So, karon okay na. So, na. So karon atong limpyuhan ang tinae na pod. Kay para pag human og limpyo sa tinae, balik ito sulod sa tiyan, timplahan po na to. Okay. O, human na og kuha ang tanang mga alaman sa iyang mga tinapa sa iyang tinae. So ato nang timplahan og Magic Sarap ug asin. So karon ato po balik og sulod sa tiyan sa isda. Ayan, dugangan na po itong timpla sa Magic Sarap para mas lami gyud kayo ni namnamon ba ang sinugbang suwahan. Yan na, andam na. Ito na yung ready na to para sinugba na ni. Okay na atong kayo. Usog na kayo ang atong kayo. Okay. So, ito na yung takang. So, ito na yung atlatan. Okay, bali na, bali. Pali po kayo siya ma sobra ka dry ang iyang kuan. Dapat juicer gyapon ang unod sa atong suwahan nga sinugba. Okay. Na. So hapit na gyud, gamay na yung kulang, murag naglaway na kong tan-aw ba. So bali na po, bali. Oops. Ay, kalami na ba ini? Wow. Hapit na gyud. Kita bali. Wow. Sinong di mapapawaw? Kalami kayo ni. So karon na limpyo na lang, aplastado na nga pahak na gani. So manihapon ta ninyo, mga master.